Umawat lamang sa dalawang driver na nag-aaway sa trapiko, nasaksak pa sa dibdib. At malubha ang kalagayan ngayon sa Orani, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Patuloy ngayon nilalapatan ng lunas sa Orani District Hospital ang isang lalaki na sinaksak sa dibdib matapos umawat umano sa away ng dalawang jeepney driver sa terminal sa Barangay Maria P. Orani, Bataan. Sa initial report ng Orani PNP, naganap ang pananaksak 11:30 kahapon ng umaga. Batay sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang insidente sa isang mainitang pagtatalo sa pagitan ng dalawang jeepney driver hinggil sa umano'y overtaking habang sila ay nasa karsada na bumibiyahe. Pagdating sa Orani Balanga Jeepney Terminal, nagharap muli ang dalawa at dito umano ay nagbunot ng patalim ang isa sa mga ito at hinabol ang kaalitan na kapwa driver. Sa nasabing pagkakataon, nakialam ang isang jeepney operator upang awatin lamang ang alitan o nag-aaway na dalawang driver. Subalit, tinamaan ang isa sa mga ito sa ulo gamit ang hawak nitong umawat na bakal na tubo. Bunga nito, gumanti ang nasaktan na tinamaan sa ulo at sinaksak ang operator sa dibdib gamit ang hawak na patalim. Agad na isinugod sa Orani District Hospital ang sinaksak at ang tinamaan sa ng tubo upang malapatan sila ng lunas. Danny Kumilang, RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. May paaba kay Kayungan.